Hi, we're back! Ito na naman po ang Karjack Arrest. Another episode with me, Gandang Kara.
At ang papa ninyo, mga anak, hello, charot. <laughs> Papa Jackson!
Ayan. So, ang topic natin ngayon ay yung kalat na kalat sa Facebook and everywhere. Siyempre, si Zeinab, lagi naman talaga siya pinag-uusapan, di ba?
Relevant siya lagi online.
Oo, inaabangan talaga yung buhay niya, yung mga next na mangyayari sa kanya. So this past few weeks ay kalat na kalat yung mga posts and stories about how good Bobby Ray Parks is sa mga anak niya. Ayun. Si Bia at saka si Lucas. Ayan. So, na-confirm naman na yung relasyon nila in public, inamin na niya. So, si Zeinab, meron siyang unang anak, which is yung adopted niya, si Lucas, na,
Hindi niya biologically anak yun, di ba?
oo.
Adopted niya. Ang bait niya doon, ha?
Nag-ampon siya at a very young age. I think 18 or 19.
Nakaka-relate ka doon kasi meron ka rin mga ganyan.
Oo, <laughs> mahilig din ako mag-adopt. <laughs> Ayan.
<laughs> Good heart, good heart.
Tapos yung second, yan. Yung second naman si Bia na pinanganak noong May 2021 sa kanyang ex-partner na si Daryl Ruiz or matatawag nating Skusta Clee.
Yeah, good heart.
Si Skusta.
Discuss
Oo. So, nung interview sa Push last month, sinabi niya na si Daddy Ray daw as a father and as a partner, eh, kumbaga parang mahusay sa kanilang family. Sobrang okay daw na father ng mga anak niya, nagsusundo, nagdadala sa church. So gustong-gusto niya yung part na inaalagaan yung kanyang mga anak. Diba? So sabi pa niya, actually nagagalit siya pag sinasabi kong anak ko, dapat anak namin. So parang inako na din talaga ni Ray Parks. Tapos sabi pa dito, napatunayan niyang hindi lang ako ang mahal niya kasi mahal niya rin ang mga anak ko. So deserving daw na ipaglaban at ipagmalaki yung partner niya ngayon na si Ray Parks. At sabi pa niya, sana nga siya na. Sabay-sabay po tayong <laughs> manalig. Ngayon lang ako naalagaan ng ganito. At sabi pa niya, ito ang pinakamagandang blessing sa akin ni Lord, ang family. Ayan. So akalain mo, no, parang kailan lang nagsa-struggle si Zeinab, di ba? Umiiyak.
Yun yung mga laman ng post eh. Oo.
Oo, umiiyak siya.
Yun yung interview niya, di ba, kay Tito Boy ba? Ay, kay Miss Karen, di ba, na yung struggles in life.
Marami. Miss Karen Davila, Tito Boy.
Ngayon, it's completely, 360 turnaround.
Oo. Different now.
Yeah.
Correct. Tapos, naging tatay pa ng mga anak niya. So, parang, ano pang hihilingin ko? Super blessed siya talaga this time. So,
Salamat sa panonood sa podcast. Wala kaming opinion dito kasi okay naman to. Anong issue dito?
<laughs> hindi. <laughs> Ang pag-uusapan natin ay yung pagiging tatay ni Ray Parks. Kasi syempre, di ba, ang tatay ni Bia si Skusta, na according sa mga news, eh hindi naman niya nakikita na. Kasi parang hindi pa sila okay ni Skusta. So, hindi niya nakikita yung anak niya. And then, eto, nagkaroon siya ng bagong karelasyon. Ang tumatayong tatay na is si Ray Parks. And I remember, merong isang interview si Ray Parks na sinabi niya na Hindi raw niya dream yung ano eh. Parang sinabi niya na hindi ito yung dream ko yung sa sports, kundi ang maging provider. So napakasaya ko. Sinabi ni Ray Parks na napakasaya ko na may instant mga anak ako, which is si Lucas at si Bia.
So talagang by heart, domesticated talaga siya, no?
Yun talagang gusto niya.
Oh, nice.
Oo, gusto niya talaga yung ginagawa niya. Tapos nakikita pa sa mga videos na niyayakap niya si Bia, inaalagaan talaga niya. So, ayun.
So vlogger na rin si Ray Parks, no? Na-embrace na niya yung buhay ng vlogging.
Hindi, actually parang <laughs>
Kasi otherwise, malalaman ba natin to?
totoo, totoo. So, pag-usapan natin yung pagiging stepdad niya sa mga anak ni Zeinab. Malaking factor ba if you fall for someone na may anak na?
Malaking factor ba pa if you fall for someone na may anak na?
Kasi parang may instant family ka na.
May anak ka ba? <laughs> Charot.
Ano ba?
<laughs> Sorry.
Hindi ako ang topic. In general na.
<laughs>
<laughs> Huwag mo ako isali. <laughs>
Sali tayo. May mga anak tayo eh. <laughs>
Okay, so yun nga pag-uusapan natin. So, ano ba yung feeling kapag nagkaroon ka ng ano, ng <laughs> pag, ano, <laughs> hindi.
Kilig na kilig tayo ha. <laughs> Charot.
Hindi ko kasi alam paano ko itatawid.
Hindi na ako. 2 points, 2 points.
<laughs> Oh.
Number one, sa relasyon, love me, love my dog.
Oo.
Di ba? Mahal mo ako, lahat ng bagay ko, mahal mo.
Okay.
Second point, alam ni Boy yung pinapasok niya.
Mhm.
Di ba? Kumbaga, it wasn't a surprise. Well, doon sa nakikita natin ha, it did not surprise him na kailangan niyang gampanan yung obligasyon na yon o yung role na yon kasi ibig sabihin, nung nililigawan pa lang niya si Zeinab, alam niya kung anong pinasok niya. Now, on that premise, naniniwala din ako na bago sinagot ni Zeinab si Ray Parks, Zeinab had that conversation with Ray Parks. Op, liligawan mo ako ha, may anak ako ha. So kumbaga nailatag ni Zeinab na maayos. Kasi feeling ko doon siya nanggagaling eh. Kumbaga, well, publicly, ito lang may alam natin, di ba?
Mhm.
Hindi na nga naging okay eh, yung partnership ko sa tatay ng biological kid ko eh.
Mhm.
So pag magjowa ako ng panibago, eto na yung mga non-negotiable sa akin. Feeling ko si Zeinab had that conversation with Ray Parks na kung if you are going to be a part of my life, you're going to be a part of my kid's life. So ano yung, what can you offer to me? Feeling ko she had that conversation with Ray Parks na siguro Ray Parks was just, ano, and still truthful sa kanyang words to Zeinab.
Okay. So, pag-usapan natin in general, does it matter kapag halimbawa yung taong nagustuhan mo, yung babae nagustuhan mo, eh, may anak kaysa sa wala?
Ako, personal yung tanong mo ha?
May issue ba yun? Hindi, sa lahat.
Personal, no,
Kasi di ba may mga lalaki na ayaw na may anak, may mga lalaki na gusto ko may anak na, instant family agad.
I cannot answer that na hindi personal yung manggagalingan ko. I will not assume that for other people.
Mm. For you, for you.
It doesn't matter.
Ah, sa'yo it doesn't matter.
Oh, kahit dati ka pang giraffe, kung gusto kita, okay ako.
<laughs> Okay lang, no?
Hindi kasi, di ba, I mean, no, <laughs> nung niligawan kita, kasi you have to remember, di ba, In the natural order of things, lalaki naman talaga yung manliligaw eh.
Oo.
Di ba? So, alam namin kung ano dapat pinapasok namin. We should know.
Hindi. Kasi minsan yung iba na-turn off eh, di ba? Aminin natin may ganun.
Hindi mo ligawan.
Pag nalaman may anak, okay, di. So, ibig sabihin sa iba, sa ibang mga lalaki, baka big deal din yun, di ba?
Like, good point yan ha. Di ba? Nataturn off. Kasi baka yung babae din, tinago niya. Sinabi niya nung napafall na yung guy. So, kayo mga girls din, huwag niyo ikahiya.
Oo.
Di ba? Sa case kasi ni Zeinab, alam ng buong mundo eh.
So, oo.
Pero halimbawa, may babae ka, may anak ka, single mom ka, may naliligaw, ilatag mo. Di ba? Para kung baka mamaya may lalaki naman na ayaw niya talaga. Umpisa pala, kung ayaw niya talaga, di na tumuloy sa panliligaw.
Sabagay. Pero ano kaya yung maging pwedeng issues or concern kapag halimbawa, may anak yung partner mo? Kasi medyo mahirap yan eh. Kasi papasok ka talaga sa...
Relasyon doon sa totoong tatay or sa totoong nanay.
Ano?
Yung relasyon. Halimbawa, ako si Ray Parks. The challenge now is, paano ko titimbangin na stepdad ako, pero dapat kilala pa rin nung bata yung totoong tatay.
Yung ex. Hindi, sa mga anak.
Ano yung tanong? Naguluhan ako.
<laughs> Hindi. Paano yung mga pwede maging issues? Halimbawa, sa bagay magkaiba kasi. Kapag ang mga anak ay maliliit pa, siguro mas madaling i-deal with kaysa dun sa malalaki na. Kasi medyo mahirap na mag-adjust kapag ang anak na ay medyo teenager na, syempre makikisama ka dahil tao na eh. Hindi kagaya ng mga anak na kids pa lang na mga 5 years old, 4 year old. Does it matter yung ganun?
Hindi ko nagigets yung tanong.
<laughs> What I mean is, halimbawa ako, may anak ako. Mas madali bang i-deal with yung mga bagets pa yung mga anak ko kaysa sa malaki na yung anak ko. Siyempre, di ba, kung papasok ko sa buhay ko, dapat close mo yung anak ko. Kumbaga, papasukin mo yung buhay ko eh. Ibig sabihin, parang stepdad ka na rin. Dapat, kumbaga, kukunin mo yung loob nung, halimbawa, ng anak ko, ganun.
Papasukin ko, oo. <laughs> Dapat naman, dapat naman.
Pero sinasabi ko kanina, kasi may difference yon kapag bagets yung anak sa teenager na yung anak. Dahil baka medyo mas mahirap i-deal with kapag teenager na kaysa dun sa mga bagets pa lang. Kasi kakalakihan mo pa lang, wala pa masyadong, di ba? Baby pa eh.
So, are you saying na kung babalikan natin yung kwento ni Zeinab tsaka ni Ray, ibig sabihin, are you implying na madaling nagagawa to ni Ray kasi bata pa yung anak ni Zeinab?
Ganon. Hindi, in general, kung magiging issue ba siya.
Ah, in general.
Kasi syempre marami dyan na ano eh, nagkakaroon ng jowa na may anak na talaga eh.
Well,
And, oh, yun nga.
that's part of the challenge. Kasama yun eh. Di ba?
So, yun ang challenge na,
Oo. Kung halimbawa, may ginawa ka na, ako lalaki, may ginawa ko na, or girlfriend ako na ang anak niya ay sanggol pa, di, ang challenge ko, bumili ng gatas. Kasi dapat saluhin ko obligasyon na yun eh.
oo, so sasaluhin mo.
Di ba? Kung gumawa ko ng ang anak niya ay teenager na, di siguro I will participate dun sa Pagdidisiplina kung if my presence is ano is called, di ba, upon.
At ang isang pang challenge dyan, eh kung hindi boto yung anak, yun yung mahirap. Kapag halimbawa, malaki na, teenager na, paano pag ayaw sa'yo nung anak, nung partner mo?
Well, challenge yan talaga.
Yun ang kailangan mong, di ba?
Well, nagagamot, nahihilot naman yan. Nahihilot naman yan. Hindi naman yan as if hindi mo pwedeng, ano yan, hindi mo gamutin.
Gamutin.
Now, yung balikan ko lang yung premise ko kanina. Ang challenge na nakikita ko dito is how you're going to deal with the relationship dun sa mga anak, dun sa real father. Because ako, I understand that part eh. Halimbawa, ako stepdad, I should always be aware that whether I have the best test intention dun sa anak, that I'm not the real father. Diba? And there's no replacing that part.
Okay.
Diba? Sa kwento kasi na ni Zeinab tsaka ni Ray Parks, although we're happy for them, ha? Diba? Siguro only time can tell na there will be at some point they will have to deal that the father of yung aba, nung biological na anak ay iba. So dapat laging kahit paano tanggap mo na, although pag laki kasi at binigay mo lahat, medyo mapait yun eh pag ako nag-effort tapos, pero yun talaga yung katotohanan eh.
Oo.
So, yun ang challenge. Feeling ko yun ang pinaka-challenge. No? How are you going to accept na at some point, lagi pa rin may communication yung bata at saka sa totoong tatay niya? Because you cannot take that away.
Pero at some point, magiging choice pa rin yun ng nanay. Kagaya ngayon, di ba? May mga nanay na hindi na nila pinapakilala yung anak nila sa totoong tatay kasi they believe na hindi naman magiging okay ang lahat or halimbawa, kinalimutan na ng totoong tatay.
But that's wrong.
Hindi ko sinasabi kung right or wrong, ha, pero nangyayari yun in real life.
Yeah, pero
Kumbaga, ang tatay yung tatay yung tatay na yung stepdad.
yeah, but we shouldn't do that.
Di ba?
I mean, nagigets ko na minsan, ano kasi yan eh, pag naghiwalay yung mag-asawa o dati nagsama at may anak sila, nadadamay yung bata eh.
Totoo.
Di ba? Ibang usapan naman kung yung tatay talaga ay wala nang pakialam.
Oo, ibang usapan na yung ganon.
Okay, di ba? Yung talagang,
At saka kapag choice din na magpa-part ways na talaga sila. So, kapag halimbawa nag-part ways na sila at may stepdad na tatayo dyan, syempre, automatic yun, yun na talaga yung magiging tatay dun. Diba? So, kailangan ang relationship ng anak at saka ng stepdad, eh okay talaga. At hindi naman kakalimutan, pero kapag choice nilang, hindi, oh, ayoko na makita ka, di ba kasi may mga gano'n na kakalimutan ko na yung pamilya ko kasi may second family na ako.
hindi ibig sabihin kakalimutan talaga yung totoong tatay.
Parang gano'n. So, ang tatayo na talagang tatay is yung stepdad. Pero do you believe ba na dapat eh okay din kayo ng anak ng partner mo? Or okay na yung, basta okay tayo mag-partner, okay na yung anak ko kahit di tayo okay? O dapat makukonsider din?
Hindi, dapat okay. Dapat okay.
Yan. Dapat makukonsider din yung ano ng bata, yung mga thoughts ng bata. Di ba?
Teka lang, nabother lang ako sa unang previous thought mo.
Ano?
Yung pag may anak tayo, nagdesisyon tayo maghiwalay, Okay na na wag mong pansinin yung anak natin?
Hindi kasi may mga ganon.
No, dapat hindi. We should not encourage that.
Diba? Kagaya ko. Oh, hindi na ako pinansin ng tatay ko. Based on na to, personal experience eh. Talagang kinalimutan na, itinanim na ano, itinanim, yes, itinanim na sa akin na wala na akong tatay talaga.
Ayan. Pero, oh, yeah. Doon ka nanggagaling. Okay.
So kung sino man yung papasok na lalaki sa buhay ng nanay ko ngayon, yun yung magiging stepdad ko.
Pero, ayon sa mga kwentuhan natin pag umiinom tayong dalawa lang tayo, charot.
Ganon. Kasi choice niya yun eh. Oo. Ano? <laughs>
Gumawa ng effort kasi si mami mo para kahit paano ma-bridge.
Choice niya na rin eh, na huwag kaming pagtagpuin kasi kaya niya naging choice yon. It's because ayaw din ng tatay.
Now I understand. Now I understand.
Kumbaga yung tatay mismo yung nag-decide na ayoko sa inyo.
Sa premise na yan, gets ko yon.
Yon.
Hindi para ipilit mo yung bata. Pero ang point ko, yung halimbawa, gusto naman ng tatay, di ba?
Oo.
Pero dapat ganon.
Kung gusto ng tatay.
Tsaka, we should, total podcast naman to, no, mapapanood ng mga tatay.
Oo. Oo. <laughs>
Pag may anak ka, you should always have the initiative to look after your responsibilities. Regardless, di ba, kung ano ka, kung mahirap ka, mayaman ka, pero dapat bahagi yan existence mo.
Mm-hmm.
Kung kumikita ka ng 10,000 isang buwan, at very minimal lang kita mo, dapat maglaan ka ng para sa anak mo.
Correct, correct. Mm.
At not at any point, aabandonahin mo yung obligasyon na yan.
Mhm.
There should, maliban sa emergency, medical emergency, halimbawa, meron kang income, meron kang ano, hindi ka, ano tawag to?
Ano?
Disability, siguro ganyan.
Oo.
Maliban sa mga premise na yon, hanggat malakas ka, dapat kung may anak ka. Kahit di kayo okay ng tatay o nanay, magbigay ka ng obligasyon mo. Dapat, dapat.
Hmm. Yun yung dapat, pero hindi yun na madalas na nangyayari.
Dapat, dapat. No, dapat.
<laughs> Aminin na natin, 'di ba?
No. Ngayon, pag nanay ka naman, kasi may mga nanay na, hindi namin kailangan. Hindi naman para sa iyo eh.
Para sa bata.
Para sa bata yun eh.
Para sa mga bata.
Hindi namin kailangan yan. Hindi ko tatanggapin yan kasi hindi ko na mapakita yung bata sa iyo eh.
Mm.
So, kasi ganito ano, Kara, ano, ayoko nang tumakbo sa episode dati na to na ano, na mas may karapatan ng nanay sa tatay.
Mhm.
Okay. Siguro dun sa pagiging guardian, by law, oh, nanay talaga yung, pero pantay kayo magulang.
Mm.
Kasi dalawa yung ginawa yan eh.
Mm.
Unless nakagawa ka ng batang mag-isa ka lang, ang galing mo. Sobrang galing mo nun pag nakagawa kang baby mag-isa ka lang. Pero dahil dalawa yung ginawa yan, lagi mo i-consider na kung paano minahal yung bata, baka yun din ang capacity ng tatay na magmahal sa bata. Kung talaga mahal niya. At naghiwalay lang naman kayo.
Oo. Oo.
Diba? Pero kung talagang ayaw ng tatay,
Wala tayong magagawa.
in your case, yeah, it will be so offensive naman na pinipilit ka ng nanay mo, ayaw na nga ng tatay mo.
Kagaya in my personal experience. Oo, ayaw na nga eh.
So, nag-gets ko yung point mo doon.
Oo. Oo, kasi doon ako nanggagaling.
Yun pala yung pinanggagalingan mo.
Oo, at saka nangyayari kasi din in real life, maraming gano'n. 'Di ba parang 'pag kinalimutan na, oh, may sarili na akong family, bahala na kayo diyan.
Anong mensahe mo sa tatay mo?
Gano'n. Ba't ako?
Hindi.
<laughs> Wala akong message, tsaka hindi naman siya <laughs> ano, nagtatagalog.
Malay mo lang. Oh, German.
<laughs> <laughs> Hindi, charot lang.
<laughs>
Wala akong mensahe kasi wala naman din akong galit or sama ng loob. Kasi tanggap ko, oo.
Nonchalant ka lang. Hindi ka galit, hindi mo siya na-miss, parang ganun.
Oh, hindi. Siguro may kurot dahil ano, may kurot dahil, kaya nga tay.
Ako na lang tatay mo.
<laughs> Hindi, siguro may kurot lang kapag naaalala ko na buti pa yung mga ibang kapatid ko, tanggap niya, ina-acknowledge, yung ganun.
Oh.
Yung acknowledgement, hindi ko naman kailangan ng pagmamahal na kailangan ito ibigay mo sa akin, mahalin mo ako. Pero yung kahit acknowledgement lang na anak ko yan, okay na ako dun eh. Kaso wala talaga at all. So, ako na lang, ang kinakount ko na lang, yung mga taong nasa paligid ko. Hindi naman ako nagkukulang sa pagmamahal. So, okay na ako doon. Tsaka, kung may kulang man sa buhay mo dahil broken family, God provides naman eh. Ibibigay niya yung mga taong magpapalakas sa'yo.
Sige.
Ganon.
Pupunan ko yan.
<laughs>
Anak. <laughs> Charot.
So, ang takeaway natin dito ay nakakabilib talaga si Ray Parks dahil for a short period of time na pumasok siya sa buhay ni Zeinab at ng mga bata ay naging tatay siya.
<laughs>
Sana all ganon, no?
Happy ako for them. Happy.
At sana talaga laging okay ang relasyon ng anak at nung stepdad or stepmom or anything, diba?
Sana, sana.
Mahalin mo lahat ng mahal din ng mahal mo. Parang ganon, diba?
Hi to David and Toklong.
Yeah.
<laughs> Uy, charot.
<laughs> At napaka-importante din ng communication tsaka respect, di ba, sa isang relasyon para maayos.
<laughs> Ako na bigla ko na move kayo kasi bigla ko lang naisip na parang kailan lang, no? Si Zeinab ang simbolo ng kalungkutan sa pag-ibig, no? Yung mga interview niya tayo, yak dito, yak doon.
Oo. Tapos ngayon, siya ang kinaiinggitan ng lahat, di ba? Kasi hindi lang siya yung minahal, pati yung two kids.
Your time to shine will come.
Oh. Correct.
Just be patient.
Yes.
Oh. Yun lang.
Well, yun lang.
To Zeinab and to Ray Parks, di ba? And especially to the kids. Di ba? Whatever goes on between Zeinab and yung biological father, sana, kumbaga, sana maging ano rin siya, na maging maayos din. Baka hindi lang nila nilalabas. No? Maybe they have their own arrangement. Sana maging maayos lahat. But we're happy for you, Zeinab and Ray Parks, no?
Yes, stay in love.
You look good together, by the way.
Yeah.
Pag in love dalawang tao na genuinely sa bawat isa, they look good together.
At makikita mo sa aura, no? Ng happiness talaga.
Oo, di ba? Oo.
So anyways, ayan lang ang aming mga opinion. Again, ito lang po ay sa amin lang. May kanya-kanya naman tayo mga opinion. So thank you for watching this podcast.
Ayan. I'm Papa Jackson.
Gandang Kara, bye!
<laughs> Bye.